Kaliwa't kanang basura ang karaniwang makikita sa mga daan at daluyan ng tubig sa buong Pilipinas. Karamihan, solid waste o single-use plastics na bumabara sa mga daluyan ng tubig at nagpaparumi sa ilog at dagat. Isa sa mga sanhi ng pagdami ng basura ang pagiging patok ng sachet economy o pagbebenta at pagbili ng mga produktong tingi-tingi o nasa sachet lamang. Ang masakit, kapag di naitapon ng maayos ang basura, nagdudulot ito ng pagkasira ng kalikasan. Lumalabas na 9 na sachet ang nakokonsumo ng bawat Pilipino sa isang linggo. Kapag naipon, milyong-milyong sachet ito na nagiging basura at karamihan, hindi pa nabubulok o non-biodegradable.
So alam natin na ang Pilipinas ay isa sa mga pinakamadami ang kinocontribute sa marine pollution. Ito ay normally mga plastic waste na hindi natin nare-recycle or nare-recover dahil tinuturing ito na low-value plastics. Ibig sabihin, hindi siya tinatanggap sa ating mga junk shops. So dahil low value, magaan, ito yung usually nag-end up sa ating mga waterways, sa drainage system, and eventually pumupunta sa ating mga katubigan.
Kaya para matugunan ang plastic pollution sa Quezon City, inilunsad ng lokal na pamahalaan, katuwang ang Greenpeace Philippines at Ripple X, ang Kuha sa Tingi Program. Sa ilalim nito, hinihikayat na matutong mag-refill ang mga QCitizen sa mga sari-sari stores ng dishwashing liquid, liquid detergent, multi-purpose cleaner at fabric softener gamit ang kanilang recycled bottles. Mas mura na ang produkto, iwas basura pa.
Kaya tayo gumawa ng Kuha sa Tingi Program ay dahil sa ang lahat ng mga products natin normally na nakikita sa sari-sari store ay nilalagay or pinapackage sa isang sachet. So para maiwasan natin yung pag-generate ng sachets at paggamit ng unnecessary plastic, sinubukan natin na introduce ito sa 30 na sari-sari stores ng tindahan ni Ate Joy.
Isa sa mga unang sumubok sa Kuha sa Tingi Program, si Ate Menchi.
Sobra pong malaking naitulong sa akin 'tong Kuha sa Tingi dahil po, dati po kasi ito lang po yung iba ko pong tinitinda. Nagkaroon po ako ng karagdagang kita sa pang-araw-araw po na gastusin din po.
Para kay Ate Menchi, mahalaga na mabawasan ang basura lalo na ang paggamit ng single-use plastics at makatipid ang kanyang mga kapitbahay. Naging saksi din si Ate Menchi sa unti-unting pagbabago at kalinisan ng kanilang lugar.
Imagine niyo po, sa halagang 4 pesos, meron silang ganun na pera. Kumbaga, nakakabili sila. Unlike sa ibang binibili nila, 8 pesos, ganyan. Sila kahit may hawak sila mga 5 piso, nakakabili po sila, nakaka-avail po sila sa Product na to na sa Kuha Ka sa Tingi. Dati po kasi pagka nagbubukas ako ng tindahan, makita ko dyan, ang daming mga nakakalat na plastic, mga sachet ng shampoo, sachet ng dishwashing, ganyan. Mula po nung sila, tinangkilik nila to, as in less po talaga.
Porsigido ang lokal na pamahalaan na palawakin pa ang programa para tuluyang mabawasan ang basura mula sa single-use plastics.
Ang ating na-avoid na sachets ay around 47,600. So kapag ito ay magtutuloy-tuloy, mas marami pa tong magagawa at mas marami pa tayong maitutulong sa environment. So ang gusto natin in the long run, 1,000 more stores at least, ino-organize natin yan ngayon. And eventually, ma-roll out natin ito sa 5,000 to 6,000 stores hanggang sa eventually sundan na rin tayo ng ibang mga cities.
Masaya naman si Ate Menchi na hindi lang siya basta kumikita, nakakatulong pa siya sa pangangalaga ng kalikasan.
Mula po nung nagkaroon po ako nito, hindi na po sila masyadong gano'n na tinatangkilik nila yung mga sachet, gano'n. Kasi po sinasabi ko rin sa kanila na mas maganda to. So parang nakakahikayat ako sa kanila na tumulong din, hindi rin para sa kanila, kundi para sa pangkalahatan.
Hangad ni Ate Menchi at ng lokal na pamahalaan na makiisa ang bawat QCitizen sa pagsusulong ng plastic-free na lungsod.
Sa mga QCitizen na isa rin sa katulad kong may mga sari-sari store, mas maganda po na tangkilikin natin tong Kuha sa Tingi. Nagpapasalamat po ako kay Mayor Joy Belmonte. Kung hindi po dahil sa kanya at sa buong staff ng QC government, naibigay niya po ang programang ito sa aming mga may sari-sari store. Sana po tulungan natin na maging maayos yung ating lugar para sa ikagaganda ng ating bayan at dito po sa Quezon City.
Ang programa naman ng city government really is maging agresibo doon sa mga hindi nakasanayan o kakaibang programa. Dahil ang gusto natin sa buong Metro Manila at least, no, na yun na yung maging sistema at magkaroon ng pressure din sa private sector na usually nagpo-produce ng gantong mga klaseng packaging materials na ayusin nila yung packaging at mag-introduce sila ng ibang sistema katulad ng refill. So ang aming appeal sa ating mga mamimili, sa ating QCitizens, tangkilikin nila yung ating Kuha sa Tingi program at iba pang programang pangkalikasan para hindi lang tayo ang makinabang sa magandang Quezon City, kundi pati yung future generation.
Sa pag-iwas sa paggamit ng single-use plastics gaya ng sachet, malaking ginhawa na sa kalikasan. Kaya QCitizens, makuha ka sa tingi!